Hi guys, gagawa ako ngayon ng mashed potato. Yan. Pinakuluan ko na nga po yan kanina pa. Ngayon ay luto na siya. Kailangan ko na siyang tanggalan ng balat. Yan, ito nga guys, ang ating apat na patatas na aking inilaga. Yan, gagawa tayo ng mashed potato. At babalatan ko na siya guys. Tara magbalat! At siya nga po ay mainit. Ito, dito ko siya ilalagay kasi dito ko rin siya lulutuin. Ayan o, kita nyo, napaka dali ng balatan pero mainit. Aray ko. Ayan. Kasi pag totally binasa ko siya, na inano ko siya sa tubig, magtatanggalan naman yung kanyang laman. Kaya tiis-tiis. Okay. Mabilis lang naman to. Yan. One down. Oops. Shut up. Mainit. Okay, madali lang pala ganito yun. Kaysa ito. Oh. Yan oh. Para ka lang nagtuklap ng iyong sariling balat. Yan. Kutsilyo again. Mainit. Sorry. Sa aking kamay. Huhu. Two down. Okay. Kasi magluluto ako ngayon ng salmon with mashed potato. Kami lang ng, para sa amin lang dalawang ng anak ko. Ayan. Malamig ulit ng aking kamay. Okay. Ganyan lang kasimple magbalat pero mainit. Oh. Simpleng mashed potato lang gagawin ko guys. Hindi naman yung pang ano talaga, restaurant. Simple lang. Ayan na siya. Ayan. Oh, mainit. Ayan. Okay. Matagal-tagal na rin ako hindi nakakakain nito. Ayan.
Tanggalin na natin ito. Balat. Ayan, ang ating balat. Itapon na natin. Shout out nga po pala sa inyong lahat. Ayan. At ito na ang ating mashed potato. Ayan. At ang gagawin naman po natin dyan, ay ating dudurugin. Yan guys, hindi ko napansin, hindi ko pala na-record yung pag-smash ko nito. Yan. Apat siya nadurog ko na. At siya ay ginamitan ko nitong aking nito. Yan. Hindi ko pala na-on ang aking video camera. Kaya napansin ko tapos na. Yan. Ngayon maglulutuin na lang natin. Magluluto na tayo. Ayan guys. Buhayin na natin ang ating stove. Kalan. Yan. At syempre, lalagay na natin ang ating burot. Ganito yung ginagawa ko pa pagluluto dati. Yan. Lagay na natin siya. Ayan natin matunaw. Natutunan ko yan sa aking mga amo. Ayan. Mas gusto ko yung maraming butter. Buttery. Mas masarap kasi mabutter. At lalagyan din natin siya ng gatas. Yan. Para hindi siya masunog. Yan. Tapos, syempre, hahalu-haluin mo yan. Ayan. Lagyan pa natin ng, hinaan natin yung ating apoy para hindi siya masunog at lagyan pa natin ng konti pang gatas. Yan. Hanggang sa matunaw yung kanyang butter. Yan. Yan, ganito ang kanyang magiging texture. Ito ang kanyang gusto ko. Yan. Ganyan ang gusto ko. Yan. Siyempre, lalagyan din natin yan ng asin at saka ng noche moscata. Ayan.
Uy. Okay na siya. Lagyan natin siya ng noche moscata. Konti lang. Ayan. Ewan ko sa iba ha, kung naglalagay sila nito. Pero ako, gusto ko. At syempre, asin. Yung iba naglalagay yata ng paminta. Pero ako ayoko. Syempre, kanya-kanya naman tayo ng gusto, di ba? Ayan. Kanya-kanya tayo ng gusto, kaya ayan, bango niya. Ayan, natunaw na ang kanyang butter. Gusto ko pa ng konting gatas. Konting-konti pa. Up. Yan, okay na to, guys.